Kasi palagi din silang nandito. Kaya palaging pag Calatagan ay pinapaunlakan nila tayo.
Hello mga Kuya Mon, at noon nga palang nakaraang September 2, 2024, tayo umattend ng isang 3-day disaster response about camp coordination and camp management seminar workshop sa LGU Training Center sa Poblacion 3, Calatagan, Batangas. So dito sa training na to, pinag-aralan natin kung ano nga ba ang dapat ginagawa ng mga camp managers in times of disaster. So meron tayong iba't ibang mga sessions. Sa sessions na ito, pinag-aralan natin yung iba't ibang dapat malaman tulad halimbawa ng Introductions to DRRM Humanitarian Standards and Internally Displaced Person. Biruin nyo, ang dati tawag natin ay evacuees, di ba? Pero ngayon, ginagamitan na to ng isang terminology which is the internally displaced person. At nakakatuwa din naman kasi ito yung pinag-aaralan din namin o itinuturo namin sa mga estudyante namin sa isa sa mga topics sa contemporary world, which is about migration. So meron tayong tinatawag nga na mga internally displaced person na kung saan hindi man nila ginusto na magpunta o mapagayon sa ganung uri ng sitwasyon, pero dahil sa conflict or disaster or natural disasters ay nagiging IDP sila. So pinag-aralan din natin ano nga ba ang mga core humanitarian principles and standards, and of course, paano natin mapoproteksyonan o yung protection sa camp coordination and camp management. Nagkaroon din tayo ng mga simulation exercises and different exercises tulad ng pagbibigay opinyon o suhestyon para naman pagdating ng kaorasan, pero wag naman sana, ay alam natin ang ating gagawin. And of course, thank you to Ma'am Grace ng MSWD dahil nagkaroon tayo ng opportunity na makasama sa ganitong uri ng seminar workshop. Maraming salamat po sa ating LGU. Shout out Sir Kai Jen, ang sarap ng kinakain mo, tago ka pa sa camera ha, kita ka naman. <laughs>